Hello mga fans! We're going to Kapatagan! Guys, welcome to my vlog.
Hello vlog, welcome to my guys.
Swerte kami nga nakasakay mi aning tsada kay sakyanan. Salamat kayo, Brother CH. We're going to Kapatagan to attend the installation of the new set of officers for Kapatagan chapter. Aniya sa akong likod, si Bro Yon, Bro Ray, ang Tagya, o si Bro Alan.
Bro, coming na mi. Hi. Highway ra mi. Ah, sige, sige. Okay. Okay. <laughs> Sige bro.
Hopefully, maka 1 million views mi para ma-monetize na mo ha.
Okay, na paduol na namo sa dapit.
Follow us, mga fans, for the views.
Hit like and subscribe din.
Muna siya oh. Muna yung ang kanang pastor.
Smile.
Ano siya kanang nakapink oh. Guys,
Nagpadampa sa dalan.
let us welcome our senior leader, Tatang.
Yay! Yay. Koy.
Brother Tatang on the moon.
Lipot ko kaya ako gulokon bay. Asa din eh?
Hi, hi.
Hi, my Hi.
Hi sa itong mga fans.
Maniud to sa amin diri sa Osmeña. Osmeña ni bro, no?
Guys, we are now in Sergio Osmeña, one of the municipality of Zamboanga del Norte. Guys, oh, mo oh, baki, oh, baki.
<laughs> Ay, baki jud na?
Yes, sir, baki.
Ay, talaga?
Sana, native chicken ha? Isa.
Sako.
Chicken, kabaw.
Ari ako atay.
Kani mo yung tigbayad na mo.
Unsa ni?
Nakapink.
Brother?
Dayon, imo ang sir kana og kabaw.
Baki og kani.
Ako day, kuha na luto ra din sabaw ra po dayon.
Extra rice, extra soup.
Extra rice o extra soup.
Rice po kita.
Guys, lami kayo lang tinula guys. Aw, sabaw guys. Mo ni siya mo yung magbayad guys, oh, naka-pink guys. Guys, mga kami guys ha, kay tapan mi sa magbayad.
Guys.
Guys, testigos gid mo ganina guys, no? Siya gid ko na yung bayad guys. Pila? 170 na bro.
Bayaran na ni siya.
Wala mahurot. Kisa na kwarta niya rin.
Iya alam kay dili sa kazoom sa kamera.
Ito na.
Siya rin mo bayad guys.
Oy, grabe oh. Oh, dako kayo 100.
170 daw tigulang.
Bro, thank you bro. Kami lang kong bayaran tanan ni bro, yun yun.
Oh.
Mura na kong sagwan.
Narag ulo sa baki, guys.
Guys, solo sa baki guys, oh, tanawa. Bukak, sige na, ina, try, try. Lami lagi. Promise.
Basig magulangan ta na pa dato.
Ato bang ha? Lami man. Load lang, una-una yung load dyan.
Halang.
Guys, moto sa kay kanang moto sa kaengkwentro ni Boy Tapang. Kaog. Yate gino kaog tae nato na kay karon <laughs> animal. Guys, sunod guys, mukaon kog tae para mahimo mo kung Boy Tapang.
Kuha na ni.
Guys, mag-change career na ko guys. Awaton ako sa Boy Tapang, kaon og tae. <laughs> Dato na kayo. Boy Tapang ba? Oh. Kaon lang tae. Grabe. Okay, kompleto na guys. Okay na mo dyan. Yuti ang ito ni Boy Tapang no lips to lips siya atong puti kang bayan akong tutoy ba. Ah, grabe. Animal yun, kaon nagtae oh.
Record ka diha.
Oo, siyempre. Guys, mga nang municipal hall sa Sergio Osmeña, bago. Grabe das Boy Tapang kaog tae. Pero ako na iniawat niya. Kaog tae yun ko na sa... Ay, dili.
Tayo sa tawag yun.
Bowl sa bowl. Gi, naitay ang bowl din gibutang ang noodles. Kanang kanton, gikaon. Ah, grabe ha.
Ngayon namin muta tanaw ana pod.
Ay, kalagawal eh. Kay awaton na gano'n sa Boy Tapang ko. Grabe ha, nagugaya nang.